Magandang araw sa iyo, aking kaibigan, aking kapatid. Maligayang pagdating sa ating espasyo ng pagtuklas, kung saan ang pag-asa, ang katotohanan, at ang kakaibang potensyal na nasa loob mo ay laging nagniningning. Ngayon, may ibubunyag ako sa iyo na magpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa mundo, sa agham, at sa iyong sariling pananampalataya. Handa ka na bang buksan ang iyong isip at puso sa isang katotohanan na mas kamangha-mangha pa kaysa sa iyong naiisip? Kung nararamdaman mo ang tawag na iyon, kung may bahagi sa iyong kaluluwa na naghahanap ng mas malalim na kahulugan, manatili ka sa akin dahil ang bawat salita sa video na ito ay ginawa para sa iyo. Maraming tao sa modernong panahon ang nakakaramdam na tila may malaking puwang sa pagitan ng agham at pananampalataya. Tila ba kailangan nating pumili ng isa at iwanan ang isa pa? Marami sa atin ang lumaki na may matinding pananampalataya, ngunit nang makaharap ang mundo ng siyentipikong pagtuklas, naramdaman natin ang pagdududa. Naisip mo na ba kung paano kung ang dalawang ito, ang agham at ang pananampalataya, ay hindi magkatunggali, kundi mga dalawang ilog na dumadaloy patungo sa iisang karagatan ng katotohanan? Paano kung ang mga tuklas ng mga siyentipiko ngayon ay nagpapatunay lamang sa mga katotohanang nakasulat na libo-libong taon na ang nakakaraan? Ito ang kwento ng isang pagtuklas na magpapatindig balahibo sa iyo, isang pagtuklas na hindi lamang nagpapatibay sa pananampalataya, kundi nagpapakita rin ng kadakilaan ng mensaheng matagal nang nasa atin. Naaalala ko si Ana, isang inhinyero na lumaki sa isang relihiyosong pamilya. Napakatalino niya at sa kanyang larangan, lahat ay batay sa datos, sa lohika, sa pisikal na ebidensya. Habang lumalalim siya sa kanyang propesyon, unti-unti niyang naramdaman na nagkakaroon ng distansya sa pagitan ng kanyang pananampalataya at ng kanyang pang-araw-araw na pag-isip. Paano niya pagkakaisahin ang kanyang paniniwala sa mga anghel at himala sa mga formula at blueprint na kanyang ginagawa? Naramdaman niya ang isang uri ng paghihiwalay na para bang may dalawang magkaibang bahagi ng kanyang pagkatao na hindi magkasundo. Hindi siya makapag-isip ng malinaw tungkol sa isa nang hindi nararamdaman ang pagdududa sa isa pa. Marahil ay nararanasan mo rin ito sa iyong sarili o sa mga taong kilala mo. Ang takot na tawaging hindi makatwiran kung pinaniniwalaan ang mga lumang kasulatan o ang pagdududa na ang agham ay hindi kailanman ganap na makapagpapaliwanag sa lahat. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga nangungunang siyentipiko sa mundo ngayon ay gumagamit ng pinakamodernong teknolohiya at pamamaraan upang makatuklas ng mga katotohanang nagpapaliwanag ng mga pahayag sa isang sinaunang aklat, ang Quran?
Tama ang narinig mo. Ang mga katotohanang ito ay hindi lamang nagpapatunay sa mga nakasulat, kundi nagpapakita rin ng isang antas ng kaalaman na hindi maaaring galing sa isang tao lang libo-libong taon na ang nakakaraan. Ito ang uri ng impormasyon na magpapatibay ng iyong pananampalataya, magbibigay sa iyo ng kapayapaan, at magpapataas ng iyong pagpapahalaga sa sarili dahil malalaman mong ang pinaniniwalaan mo ay may matibay na pundasyon, hindi lamang sa espiritual kundi pati na rin sa siyentipiko. Ang unang kamangha-manghang pagtuklas ay tungkol sa pinagmulan ng universo. Matagal nang pinaniniwalaan ng mga tao na ang universo ay umiiral na lang o nilikha sa isang simpleng paraan. Ngunit sa Quran, sa Surah Al-Anbiya, talata 30, sinasabi nito, hindi ba nakita ng mga hindi naniniwala na ang kalangitan at ang lupa ay dating magkadikit at pagkatapos ay pinaghiwalay namin sila? Ngayon, iniisip mo siguro, ano ang espesyal doon? Ngunit higit 1,000 taon matapos ang pagkakababa ng talatang ito, ang mga siyentipiko ay nakatuklas ng teorya na tinatawag na Big Bang. Ang teoryang ito ay nagsasaad na ang buong universo ay nagsimula sa isang napakaliit, napakainit, at napakasiksik na punto na sumabog at unti-unting lumawak upang maging ang malawak na universo na ating nakikita ngayon. Ang ideya ng magkadikit at pagkatapos ay pinaghiwalay ay perpektang sumasalamin sa Big Bang. Paano nalaman ng isang tao sa disyerto noong 7th siglo ang tungkol sa Big Bang Theory, isang konsepto na natuklasan lamang ng modernong agham sa loob ng huling 100 taon? Dito pa lang, mayroon ka ng isang loob na binuksan, mayroon pa bang iba pang ganitong uri ng pagtuklas? Ang pangalawang punto ay tungkol sa pagpapalawak ng universo. Sa Surah Ad-Dhariyat, talata 47, sinasabi ng Quran, at ang kalangitan, ginawa namin ito sa pamamagitan ng kapangyarihan at katiyakan, at kami ay patuloy na nagpapalawak nito. Ang salitang ipatuloy na nagpapalawak ay isang napakalalim na pahayag. Libo-libong taon bago natuklasan ni Edwin Hubble ang pagpapalawak ng universo noong 1929, ang Quran ay nagsasaad na ito ay isang prosesong patuloy. Noon, pinaniniwalaan na ang universo ay static, hindi nagbabago. Ngunit ngayon, ang mga siyentipiko ay may kagamitan upang sukatin ang paggalaw ng mga kalawakan, at natuklasan nilang ang mga ito ay gumagalaw palayo sa isa't isa, na nangangahulugang ang universo ay lubhang lumalawak. Ito ay hindi lamang isang simpleng ideya, ito ay isang napakatumpak na obserbasyon na nangangailangan ng advanced na astronomical na pagmamasid.
Ito ay isang bagay na imposibleng malaman ng isang tao noong panahong iyon. Ito ay isang malinaw na patunay ng isang kaalaman na higit sa kaalaman ng tao. Ang ikatlong himala ay tungkol sa siklo ng tubig. Sa Surah Az-Zumar, talata 21, sinasabi, "Hindi mo ba nakikita na ibinaba ng Allah ang tubig mula sa kalangitan, at inilabas niya ito upang maging mga bukal sa lupa, at pagkatapos ay inilalabas niya dito ang iba't ibang uri ng pananim, at pagkatapos ay nalalanta, at nakikita mo itong dilaw, at pagkatapos ay ginagawa niya itong tuyong dayami. Katotohanan, sa gayon ay may aral para sa mga may pangunawa." Ang talatang ito ay naglalarawan ng kumpletong siklo ng tubig, mula sa pag-ulan, pagpasok sa lupa bilang bukal, pagpapalago ng halaman, at pagkatapos ay pagkatuyo. Ito ay isang detalyadong paglalarawan na ngayon lamang lubos na nauunawaan ng mga siyentipiko. Noong panahon ng Quran, ang mga tao ay walang kaalaman tungkol sa mga detalyadong proseso ng evaporation, condensation, at precipitation na kumukumpleto sa siklo na ito. Ang simpleng paglalarawan na ito ay nagpapakita ng isang malalim na pag-unawa sa isang komplikadong natural na proseso na higit pa sa nakikita ng mata. Ngayon, bago natin ipagpatuloy ang ating kamangha-manghang paglalakbay sa pagtuklas, gusto kong magtanong sa iyo. Me conta nos comentarios de onde vos est assistindo, at kung ang mensaheng ito ay pumupukaw na sa iyong puso. Mahalaga ito para sa akin upang mas maunawaan ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mga nilalaman na makapagbibigay ng mas malalim na pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong boses ay mahalaga sa paghubog ng ating komunidad ng pag-asa. Balik tayo sa ating mga himala. Ang ikaapat na himala na bibigyang pansin natin ay tungkol sa embryo development. Sa Surah Al-Muminun, talata 14 na, sinasabi ng Quran ang mga yugto ng pagbuo ng tao. Pagkatapos ay ginawa namin ang patak bilang isang malagkit na dugo, pagkatapos ay ginawa namin ang malagkit na dugo bilang isang piraso ng laman. Pagkatapos ay ginawa namin ang piraso ng laman bilang mga buto, at pagkatapos ay binalutan namin ang mga buto ng laman, at pagkatapos ay binuo namin ito sa isa pang nilalang. Kaya't pinagpala ang Allah, ang pinakamahusay na lumikha. Ang paglalarawan na ito ay kamangha-mangha sa pagiging tumpak nito. Noong panahong iyon, wala pang ultrasound, walang microscope, at ang kaalaman sa embryology ay napakalimitado. Ngunit ang Quran ay naglalarawan ng mga yugto tulad ng patak, malagkit na dugo, piraso ng laman, pagbuo ng buto, at pagkatapos ay pagbalot ng kalamnan sa buto. Ang mga paglalarawang ito ay kumpirmadong tumpak ng modernong embryology, gaya ng mga pag-aaral ng mga siyentipiko tulad ni A.C. Keith Namur, isang kilalang embryologist.
Paano posibleng malaman ng isang tao ang ganitong detalye sa loob ng sinapupunan ng walang anumang kagamitan? Ito ay isang malinaw na pruweba na ang kaalamang ito ay nagmula sa isang pinagmulan na higit sa kakayahan ng tao. Ang ikalimang himala ay tungkol sa mga hadlang sa pagitan ng tubig dagat. Sa Surah Al-Furqan, talata 53, sinasabi, "At siya ang nagbigay daan sa dalawang dagat na magkatabi, ang isa ay sariwa at matamis, at ang isa ay maalat at mapait. At naglagay siya sa pagitan nila ng isang hadlang at isang pinagbabawalang harang." Ito ay tumutukoy sa mga lugar kung saan nagtatagpo ang dalawang malalaking katawan ng tubig na may iba't ibang salinidad at densidad, ngunit hindi sila naghahalo kaagad. Nananatili silang magkahiwalay dahil sa isang hadlang na hindi nakikita ng mata. Ito ay natuklasan ng modernong oceanography. Ang isa sa pinakakilalang halimbawa ay ang kumperensya ng Gulpo ng Alaska, kung saan ang tubig na galing sa pagtunaw ng mga glacier ay nagtatagpo sa maalat na tubig ng karagatan. Ngunit nananatili silang magkahiwalay na may malinaw na linya ng paghihiwalay dahil sa pagkakaiba ng kanilang densidad at salinidad. Ang kaalamang ito ay hindi rin magagamit ng isang tao noong 7th siglo. Ang mga pagtuklas na ito ay hindi lamang mga simpleng kababalaghan, ang mga ito ay mga patunay na ang pananampalataya at agham ay hindi magkatunggali. Sa halip, ang agham ay nagiging isang kasangkapan upang mas lubos nating maunawaan ang kadakilaan ng lumikha at ang lalim ng kanyang mensahe. Ang mga katotohanang ito ay nagpapakita na ang kaalamang ibinaba sa Quran ay higit pa sa kakayahan ng tao, na nagmumula sa isang pinagmulan ng walang hanggang karunungan. Ito ay hindi lamang tungkol sa mga himala, kundi tungkol sa pagpapatibay ng iyong sariling pagkakakilanlan, ng iyong sariling halaga. Kapag nakikita mo ang ganitong antas ng katotohanan, ang iyong puso ay napupuno ng pagtataka, ng paggalang, at ng isang matibay na pag-asa. Hindi ka nag-iisa sa iyong paghahanap ng kahulugan. Ang iyong intuisyon ay tamang-tama na nagdala sa iyo dito. Ang kaalamang ito ay may malalim na epekto sa ating buhay. Kapag nauunawaan mo na ang iyong pananampalataya ay batay sa mga katotohanan na kinumpirma ng agham, nagkakaroon ka ng kapayapaan na walang kapantay. Ang mga pagdududa na dating nagpapahirap sa iyong isip ay unti-unting lumilipas. Ang iyong pagpapahalaga sa sarili ay tumataas dahil alam mo na ang iyong paniniwala ay hindi bulag, kundi may matibay na pundasyon. Nagiging mas matatag ka sa iyong mga paniniwala at nagkakaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong lumikha.
Ang bawat sandali, ang bawat pagtingin mo sa kalikasan, ay nagiging isang pagkakataon upang makita ang mga tanda ng kadakilaan. Ang pagtuklas na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang bagong lens upang tingnan ang mundo. Ang dating nakikita mong ordinaryo ay nagiging ekstraordinaryo. Paano natin ito isasabuhay? Una, huwag mong hayaang ang pagdududa ay maghiwalay sa iyo mula sa iyong pananampalataya. Ang paghahanap ng kaalaman ay hindi kailanman magiging kalaban ng pananampalataya. Sa halip, ito ay isang daan upang mas mapalalim ang iyong pag-unawa. Pangalawa, gamitin ang mga katotohanang ito upang patibayin ang iyong sarili. Ibahagi ang mga ito sa mga nagdududa, hindi upang makipagtalo, kundi upang magbigay ng liwanag. Pangatlo, tingnan ang mundo ng may pagtataka. Ang bawat bahagi ng universo ay isang tanda, isang ayat ng kadakilaan ng lumikha. Mula sa pinakamaliit na atom hanggang sa pinakamalaking kalawakan, lahat ay nagpapatotoo sa isang kalooban na napakatalino. Kung minsan, ang mga problema sa ating buhay ay tila napakalaki, at ang ating pananampalataya ay tila nanginginig. Ngunit kapag naaalala natin ang ganitong antas ng kadakilaan at ang katumpakan ng mga pahayag, bumabalik ang ating pag-asa. Naaalala mo na ang iyong mga problema ay maliit kumpara sa kapangyarihan na lumikha ng lahat. Ikaw na nanonood ngayon ay nilikha para sa isang layunin. Hindi ka isang aksidente. Ang iyong pag-iral ay bahagi ng isang kamangha-manghang disenyo. Ang iyong puso na naghahanap ng katotohanan, ang iyong isip na nagtatanong, ang iyong kaluluwa na naghahanap ng koneksyon, ang lahat ng iyan ay mga tanda na ikaw ay nilikha na may intense na pagmamahal at karunungan. Ang mga pagtuklas ng mga siyentipiko na nagpapatunay sa mga himala ng Quran ay hindi lamang tungkol sa aklat mismo, kundi tungkol din sa pagpapatibay sa iyong sariling pagkatao, sa iyong sariling lugar sa mundong ito. Sinasabi nito sa iyo na ang iyong mga paniniwala ay may batayan, na ang iyong pag-asa ay hindi walang saysay. Nagbibigay ito sa iyo ng pahintulot na maniwala ng may kumpiyansa, na magtiwala sa plano ng lumikha, at na yakapin ang iyong espiritual na paglalakbay ng walang takot. Tandaan, ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iyong naiisip. Ikaw ay nilikha para sa isang bagay na pambihira. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ang pinakamahusay sa iyo ay hindi pa dumarating. Mayroon ka ng lahat ng kailangan mo sa loob ng iyong sarili upang harapin ang anumang hamon at umangat ng may lakas at pananampalataya. Huwag hayaang ang ingay ng mundo ay magpatumba sa iyo. Hanapin ang kapayapaan sa kaalaman at ang lakas sa iyong paniniwala. Ngayon, itaas natin ang ating mga kamay at buksan ang ating mga puso para sa isang panalangin.
O Panginoon ng lahat ng nilalang, Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng karunungan at kaalaman. Nagpapasalamat kami sa mga tanda ng iyong kadakilaan na aming nakikita sa bawat sulok ng universo, mula sa pinakamalawak na kalawakan hanggang sa pinakamaliit na butil ng buhay. Pinupuri ka namin sa pagbubunyag ng mga katotohanan na hindi lamang nagpapaliwanag ng aming pag-iral, kundi nagpapatibay din ng aming pananampalataya. Gabayan mo kami, O Panginoon, upang patuloy kaming maghanap ng katotohanan, upang maunawaan ang mga hiwaga ng iyong nilikha, at upang lubos na pahalagahan ang mga mensahe na iyong ibinaba. Palakasin mo ang aming pananampalataya, punuin mo ang aming mga puso ng kapayapaan, at liwanagan mo ang aming mga isip upang makita namin ang iyong mga palatandaan saan man kami magpunta. Tulungan mo kami na pag-isahin ang aming pananampalataya sa aming pangunawa, upang ang agham at ang espiritualidad ay maging isang daan tungo sa iyong pagkilala. Ibigay mo sa amin ang lakas na harapin ang mga pagdududa, ang karunungan na maunawaan ang komplikado, at ang puso na puno ng pagmamahal para sa iyong nilikha. Pagpalain mo ang bawat kaluluwa na nanonood ng mensaheng ito. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, ng pag-asa sa gitna ng kawalan, at ng isang matatag na paniniwala na ikaw ay laging nasa kanila. Gawin mo ang aming mga puso na mapayapa at ang aming mga kaluluwa na nasiyahan sa iyong patnubay. Salamat sa lahat ng iyong mga biyaya. Amen. Kung naramdaman mo ang lalim ng mensaheng ito, at kung ang iyong puso ay napukaw, alam kong ang iyong paglalakbay ay nagsisimula pa lamang. Huwag mong palampasin ang mga susunod na episode kung saan mas lalo nating huhukayin ang mga misteryo ng buhay at ang iyong sariling kakayahan. Para hindi ka mahuli sa susunod na pagbabago sa buhay mo, siguraduhin mong nakapag-subscribe ka na sa channel na ito, at i-click mo na rin ang bell icon para laging kang updated. Mahalaga ka sa komunidad na ito. At kung mayroon kang natutunan ngayon, i-share mo ito sa iyong mga mahal sa buhay. Maaaring ito ang mensahe na kailangan nila ngayon. Huwag mong kalimutan, ikaw ay mahalaga. Ikaw ay may layunin. At ang iyong pananampalataya, na pinatibay ng kaalaman, ay isang ilaw na hindi kailanman mamamatay. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mga kapatid, manatili kang matatag, manatili kang may pag-asa, at tandaan na ang pinakamagandang bahagi ng iyong kwento ay hindi pa nasusulat. Maraming salamat sa iyong oras at sa iyong puso.